Hi guys, uh, andito tayo ngayon sa aming uh, bukid at dito kami magpapatayo ng munting kubo. At saka yan guys, nakita nyo may nakatayo na mga nakasandal na nakasandal na mga kahoy. Yan. Yan ang gagawin naming ano, haligi. Pansamantala ano guys. So ang importante ay may masisilungan kami dito pag kami ay nagpunta. Yan. So day one, hindi ko lang siya na videohan guys, yung paggawa, pagkuha, pagputol nila ng kahoy at saka yung paghakot nila ng buhangin para sa lalagyan ng haligi. So ayan guys. Ayan. May ano na, may panghaligi na. So ang day two ay abangan. Baka sa isang araw po kasi busy pa. So ay, thank you Lord. Alam nyo guys, salamat talaga dahil iyon talaga ang balak ko na magpagawa kami dito ng, ng kubo, ng bahay. Yan ang balak ko talaga guys. So, naiiyak talaga ako. Alam nyo guys, naiiyak talaga ako. Ah, dahil syempre natutuwa ako dahil sa tagal naming pinangarap na magkabahay, kahit uh, wala pa namang nakatayo, pero pero syempre tuwang-tuwa ako guys kasi may matatawag na kami kahit papaano na sariling amin. Ganyan. May lupa nga kami pero wala pang bahay. Kaya yan, syempre natutuwa ako. Tuwang-tuwa talaga ako guys. Pasalamat talaga ako sa Panginoon dahil kahit yan pa lang ang nakatayo, at least kahit papano ay may pang-umpisa na kami. Kaya ay, thank you Lord talaga. So ayan, thank you very much sa panonood at maraming salamat. Please subscribe more, uh, like and share. Thank you so much. God bless everyone.